Minsan sasabihin niya, sa walang libog yan. Kulang, ibig niya sabihin. Doon ako na, baga, yung ordinary, you turn into extraordinary. Yun yung naturo niya sa akin. Kaya hanggang ngayon sa bawat bagay na ginagawa ko, laging ganun. Laging extraordinary at most of the time, sobra. Kaya ganun na rin yung pagtulong po namin at mga ginagawa namin sa mga kababayan namin. Ganun.
Thank you so much.
Thank you.
Meron pa po ba?
Baka may question po. Dito.
Ay.
Ayun.
Sir RS, Sir Sam.
Hi.
Tanong ko lang, Sir RS, may tumakbo na si Sir Sam sa politika. Kayo ba, wala kayong plano to join? And ano yung reason why you don't want to join politics?
I'm not built for that. I'm not built for that. Si Sam is. So, ibibigay ko na lang kay Sam lahat yun. Ako talaga, Sabi, second lady.
First lady.
First lady si Lian eh. Ako second lady. Ako na sabi ko, Sam, wala akong alam sa city development, sa mga kung ano-ano mga ganyan, whatever nitty-gritty of how to run the city of Manila or whatever it is. Pero sabi ko, pero pagka relationship with the press, human PR, chika-chika, yan kaya ko. Tsaka magtayo tayo ng magandang-magandang boys town sa Manila. Sabi ko,
Lahat po kayo, member ng board.
lahat po, honorary members and board na po kayo.
Hindi, binibiro niya ako palagi. Pero, yun nga po eh, magkaibang magkaiba kami ni RS eh, kaya nga we complement each other. Parang sa Frontrow, parang ako yung tatay, siya yung nanay dito. Parang dito, ako yung more on the business side, siya yung sa creative side. Pero, nagja-jive po. Nag-gets nyo, pero bihira yung conflicts eh. Kasi may kanya-kanya kaming specialty. Na pagdating dyan, oh, sige, I trust you there. Pagdating dito, sige, ikaw. Parang ganun po.
Kung sakali po ba manalo si Sir Sam sa pagiging mayor, paano niyo siya susuportahan bilang nasa posisyon na po?
Na yun nga ako, that's my fervent prayer na mahatid siya doon. Yun muna yung una kong iniisip.
No.
Ayoko muna mag-isip kung ano gagawin ko after because that will come instinctively eh. Ang ano ko is the journey. Paano natin, paano ko, with of course, with all your help, paano natin siya madadala kung saan siya nararapat umupo. At once nandun siya, alam mo, kaya ko na yan. Huwag mo na akong bigyan ng mga city development, ganyan. Mga treasury, treasury office. Pero kung mga activities, events, festivals, kaya natin lahat yun.
Alam niyo, Alam niyo po kasi kami, nasanay kami pag ginagawa namin yung isang bagay.
Pageants, lahat.
Hindi namin iniisip yung makukuha namin.
It's not what we get, it's what and who we become in the process. Kasi kahit makuha namin yun, kung hindi naman kami maging tamang tao after, failure yun para sa amin. Kaya nga hindi namin iniisip yun eh.
Tama.
Ang iniisip namin kung ano magiging kami pag nangyari yung mga bagay. So, laging ganun. Yun din ang tinuturo namin dito sa Frontrow. It's not what you get. Yung pera, material na bagay, nauubos siya, nawawala. Pero who you become in the process, yun ang pinakamahalaga.
Yes. What happens to you? What happens to your personality, to your person, to your persona? I hope that answers the question.
Thank you, Sir Sam.
Okay, dito naman po.
Hello.
Yes. Sorry.
Nagkatampuhan na ba kayo ever at paano niyo na-remedy yun?
Oo nga, nung lumalabas nga yan parati, dun talaga ako, ang
Matindi, yung matinding tampo.
Oo, kasi sinasama ko siya eh.
kulit mo, ang kulit mo, Sam.
Sabi ko, uy, samahan mo ko, labas tayo, tulong tayo.
So nape-pressure ako, naglalabas din ako, kaso paano kung bumahin yung kausap ko, tapos masimot ko yung COVID?
Actually, bihira kasi. Yun lang nga yun eh. Hindi halos kami nag-aaway ni R for more than 10 years. No?
Siyempre, hindi naman kami mag-aaway sa babae.
<laughs> So, ako naman sa lalaki.
Hindi naman mag-aaway sa lalaki.
<laughs> Actually, magkaiba nga kami kaya hindi kami pwede mag-away kasi magkaiba kami ng mundo.
Hindi naman kayo mag-aaway sa pera. Yung mga consequence lang siguro, like yung time na yun talaga, very stressed ako noon kasi gusto ko nasa bahay lang lahat.
<laughs>
Lahat ng kaibigan ko, alam nila Bambay at saka nila Calvin, bawal kayo lumabas, kundi hindi ko na kayo kikitain. Tapos nakikita ko sa Facebook si Sam nasa riles ng tren, nag-aabot ng mga ano, may mga batang kakamay. Ano yan, Sam? Baka magkasakit ka. Ganyan, ganyan. Nagpadala pa ako ng picture. O, tingnan mo to, Sam. Kitang-kita kita, wala kang mask. So, yun. Medyo na-stress lang ako sa part na yun.
Yun lang, pero bihira po.
But then I realized, kailangan yata kasi talaga niyang, ang instinct niya kasi is to reach out and help. So, hindi siya mapigilan.
Actually, yun nga po yun nga yung gusto namin. Yun yung ano, inaano sa atin. Kasi ngayon sa Maynila, sinisiraan tayo. Sinasabi ngayon lang daw tayo lumabas. Ngayon lang daw ako nagpakita at tumulong. Buti na lang, napakadaming videos, posts, yung iba kasama pa namin sa pagtulong. Kaya wala na silang magawa ngayon kasi wala pa ako sa politika. Sagad na. Nandun na po yung spam, mas sagad pa yung tulong dati kaysa ngayon. Kasi dati talagang sobra-sobra eh.
Ah, Tita P.
Tita P!
Hi.
Happy New Year.
Merry Christmas, Happy New Year.
Ang question ko, what was the hardest problem you, in all those years of being friends, that you faced together, and how did you overcome it together?
Yung ano lang po, yung pandemic eh. Kasi all these years, namamayagpag po yung Frontrow eh. 2009, 10, 11, 12, 13, 14. Palaki kami ng palaki. Bago mag-pandemic, pinuno namin yung Philippine Arena. 55,000 umaapaw. Nando si Gary V, nando si Vice Ganda, nando si Richard, ay si Sharon Cuneta, si Regine Velasquez, si Catriona Gray, Ann Curtis. I mean, yun na yung pinakasagad na naging, pati si Kuya Will. Si Kuya Will nag-perform 3 a.m. Nagsimula ho kami 2 p.m. sa Philippine Arena.
Oh, sila Bamba yung host.
2 p.m. Alam mo, oras kami natapos, 5 a.m. Pinakamatinding naging concert sa history ng Philippine Arena, ginawa ho ng Frontrow yun. History na po yun.
Longest running. <laughs> Ang haba kasi.
So, yun nga, pandemic lang.
Pandemic really hit.
Yun lang. Kasi nga, pinagbawal ng mass gathering.
Pero lahat naman tayo babangon.
Eh kami puro mass gathering.
Doon tayo sanay, di ba, Tito P, sa face-to-face, sa chika. Mahirap kumausap sa webcam. Yes, Mr. Alan Diwans.
May tanong ako kay Sam. Ah, UP sa Mascom din ba siya, RS?
Doon ko po siya nakita.
Also, nag-Live AIDS ka rin ba, Sam?
Opo.
Ah, talaga?
Live 816.
Ang tawag po sa... Pero hindi po siya lead. Taong bayan siya.
Oo, ano lang ako, kibits-kibits lang.
Oo, ang tawag namin doon sa UP, kibitzer. Kibitzer.
Sumali lang ako sa Samasco kasi marami magaganda.
Madami daw girls.
Pero mas maraming bading, di ba?
Oo, super.
Hindi, nung time ko, maraming magaganda.
Ah.
Nasama ako.
Si Connie Macatuno is also a Samasco boy.
Panahon namin, kasama ako sila, ano, sila Tuesday Vargas.
Oo.
98 siya, 99 ako. Sila Ate Glo.
Reyna ng
Yan mga kasabayan ko.
Pero so, si RS talagang reyna ng ano, ng Live AIDS.
No, ano,
O, kasi monologues yung ginagawa ko eh.
80s pa si RS eh.
Hindi.
Oo,
<laughs>
siya yung OG, veterana talaga.
OG na.
Oo.
Yung monologue ko, sales lady ako ng Shoemart.
Pero, correct. <laughs> Yun ang best character niya. Pero so marunong ka rin magpatawa, RS, or taong bayan ka lang talaga?
Yes, sir.
Taong bayan lang. Taong bayan lang. Kunwari, sir,
Taong bayan na naka-topless. Kaya nakita ko yung abs niya.
Oh, wow!
Totoo.
May pa-topless naman pala.
Hindi ko kilala yung isa kasi, oo, nakita ko yan.
wala akong ano, wala akong significant role.
Pinatawag ko yan eh. Sabi ko, tawag, sino ba yan? Verzosa.
Oh, yeah.
Ano lang ako dun, extra, extra.
Patawag mo nga yan.
Sumasayaw.
Oh,
Opening, opening, closing.
speaking of topless na pinatawag, ikaw ba, RS, si, ay, si ano, Sam, si RS lang ba closest mo na bading? Or bago siya, merong naging,
Ang dami. Ay, hindi. Si RS yung closest ko talaga.
oo. Pero bilang yun nga, nakita kayo, napansin kayo na nagta-topless ka, Naranasan mo bang ano rin, maligawan ng mga bading noong araw? Or may mga ka-close ka rin na ibang bading noon?
<laughs> Ay, lahat ng bading gusto namin. <laughs> Gusto ko makascore nung bata kami. Pero siyempre ako, straight talaga.
Marunong yan eh. Niyaya ko sila sa Eastwood.
Barkada ko yung mga bakla, kaya hindi ko... Minsan nagtitrip lang ako halika rito. CR tayo. Ginagano ko lang minsan.
Ah, may ganun.
Mga trip-trip.
Niyayaya mo sa CR.
Makukulit kami sa UP. Pero
Ano nagaganap sa CR pag niyaya mo?
wala, pagtitripan lang namin. <laughs> May isa pa ako kasama lalaki. Pagtripan natin yung wala, barkada namin. Type kami. Mga ganun ganun.
Nagpapalibre lang sila ng beer. Ganun ginawa nila sa akin, nagpalibre ng beer sa Eastwood.
Ano yung palibre sa'yo?
Dalawa kami, tas dalawa sila si DJ ba yun?
Oo.
Dalawa sila best friend niya, dalawa kami brethren ko, nagpalibre ng beer. Nung nakainom na, uuwi na daw sila.
Hindi, gigimik na kami. Papasok na kami sa bar.
Pupunta kami sa Club yata or something.
Ito yung 16 siya, RS.
Mga 17.
Mga 18 na kami.
17, 18, ganun.
Tapos ang ganda ng friendship nyo, yun nga isang straight, parang straight guy, tapos isang flaming homosexual na kagaya ni RS. Buti hindi ka nag-alangan, Sam, na parang magkaroon ng kaibigan at business partner na bading.
Hindi, kasi alam mo, si Aris ganyan lang yan, pero totoo lang, mas lalaki kumilos sa akin yan. Pati lumakad. Totoo po, pag maglakad siya talagang mas lalaki pa kaysa sa akin. Hindi siya yung ano, iba yung, di ba maraming klase ng gays? So merong malambot na malambot, eh, si Aris lalaki.
Pero okay lang naman kahit malambot.
Oo.
Okay naman whatever it is eh.
Hindi ako naiilang eh.
Oh, wala. Ang ano lang.
Ano sila Bambam? Ganyan, okay lang, mga barkada namin dito.
Oh, kasama namin sila Baba mag-travel. Parate. Ang bottom line, komportable siya kahit anong LGBTQIA. So wala siyang issue sa mga LGBTQIA na yan.
Sabi ko nga, isang bahay lang ho kami nung umpisa kami. Nakatira kami dati.
Alam nga niya yung mga alam niya yung mga booking.
Dahil nag-rent pa kami, business partner kami. Eh, may mga ginagawa siya sa taas, bahala na siya doon.
Kinikwento ko sa kanya lahat ng mga booking ko.
Kwento lang, hindi naman niya na-witness ha, wala namang
Ah, wala, wala.
Kinikwento ko sa kanya lahat.
gano'n.
Alam niya.
Oh, nagtatawanan lang kami.
Tapos, oh, tatawa na lang siya natatawa. Kasi sira ka talaga.
Nakakatuwa yung friendship niyo. Thank you.
Meron pa po bang gusto humabol? Wala na. Okay na tayo.
Yes.
Lamig.
Goods na tayo.
Games na tayo, raffle.
Yes!
Okay, bukas na. Maraming maraming salamat po.
Oo, thank you, salamat ah. Thank you.
Maraming salamat.
Pero bago tayo mag-games, magpainit muna tayo ng isang raffle. Diba?
Yan!
Parapol, parapol.
Raffle.
Paano ba?
Pabigay muna tayo ng ano.
Durabox.
<laughs> Pabibigay muna tayo ng kettle.
Ano yan?
Ayan. Ayan, kettle to kettle.
Akala ko Labubu.
Water kettle. Ayan.
Labubu silang labubu.
Ayan. Ay, gusto ng first na
Labubu RS, sayang.
Totoo ba Labubu gusto niyo?
Sino gusto ng Labubu? Ako, daming Labubu ni RS.
Alright.
Ayan na.
Ah, sige, may Labubu si
Sige, Labubu! Bigay tayo, kukuha ako sa office.
Ayan.
Sino gusto ng Labubu? Ay, nako, ang dami gusto ng Labubu.
Oh, ay, ang dami may gusto Labubu. Sino walang lababo sa bahay?
Baka lababo yung ibigay. O, ito muna.
Lababo.
Hindi ko alam kung ano
Ako na lang muna.
Hindi ko alam na gusto niyo Labubu.
to ha. Hindi ko alam kung ano ha.
CR lang ako, CR lang.
Go lang, kuya.
Hindi ko alam na gusto niyo ng Labubu. Di dapat Labubu na lang pala pinamigay natin.
Ito surprise ha. Hindi ko rin alam kung ano talaga ang laman nito. Pero, kayo na lang bahala. Okay, first muna tayo, magpainit muna tayo with the raffle. Lahat po ng mga nagpalista, tatlo, okay. Lahat ng mga nagpalista, nandito po kayo lahat. Okay.
Ayan. Pag wala po dito, pasensya na lang po.
So you don't have. Yan. I think nandito yata yung mga
Pag nabunot po, tapos wala dito, video greetings na lang.
<laughs> Okay, kaya umpisa na kagad natin. First raffle winner!
Sino kaya?
Sana may music. Sino ang una? From
Chicanes!
Albert Avelino!